Guys, good evening. Andito tayo sa aking munting farm. Yan, titingnan natin yung ating bagong bumukadkad na mga bulaklak na talagang super amazing, super bango. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Hmm? Grabe, ang ganda. Oh. Ang bango, bango. Super. Nakakatuwa siya pagmasdan. Grabe. Ito pa, oh. Oh. Ang ganda. Mm. Mm, ganda. Ayan pa siya, oh. Ganda. Ayun pa siya, oh. Oh. Grabe. Amazing. Super. Mayroon pa siya sa bubong. Grabe, ang ganda. Makita niyo, guys. Hmm? Ito. Mm. Super amazing. Napakaganda niya, oh. Thank you for watching. Bye-bye.